Hayop ka, Tanggol! Malalaman mo ngayon kung sinong kalaban mo!
Wala akong pakialam kung sino kang hayop ka!
Tayo! Pablo! Tapusin na natin to!
Tanggol! Tanggol, tulong!
<laughs> Umasa ka pang darating si Tanggol? Hindi darating yun! Ulol! <laughs>
Tumahimik ka! Ano bang kasalanan namin sa inyo?
Di mo ba alam na si Tanggol ang hadlang sa plano namin?
Brad! Mag-ingat kayo dahil hindi natin alam ang galaw ni Tanggol.
Huwag kang mag-alala. Kabisado ko ang lugar dito.
Magbabayad kayo! Darating si Tanggol ngayon!
Subukan niya lang, papatayin ko siya.
Mga hayop kayo! Diyan kayo nagkakamali. Ako pang kinalaban nyo.
Mga Brad, iihi muna ako.
Sige Brad, mag-ingat ka lang.
Ngayon kang hayop ka.
Hayop ka!
Hayop kayo!
Brad, bakit ang tagal ng isa?
Hindi ko alam, Brad. Sabi niya, iihi lang siya.
Anong tinatawa-tawa mo dyan?
Wala na yung isang kasama nyo. Di nyo alam?
Boss, ang ingay-ingay yan. Tuluyan natin yan.
Wag, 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 wag. Hintayin natin si Tanggol! Mga hayop!
Boss, si Tanggol!
Putukan niyo!
Tanggol! Tulong!
Tanggol! Sumuko ka na! Hindi mo kami kaya, Tanggol!
Tumahimik kayo! Tanggol! Magtago ka na! Hayop kayo!
Boss, yung isang kasama natin wala na!
Tanggol!
Boss, ikutan ko sa likod!
Sige, dito ako sa harap! Hayop ka, Tanggol! Malalaman mo ngayon kung sinong kalaban mo!
Wala akong pakialam kung sino kang hayop ka! Papatayin kita ngayon!
Lumabas ka dyan! Hayop ka, Tanggol! Inubos mo tauhan ko! Ngayon, ako na makakalaban mo! Mga hayop kayo! Ngayon nyo malalaman kung sino si Tanggol! Hayop ka! Tanggol!
Tanggol!
Tanggol! Tanggol! Hayop ka, Pablo! Ngayon, Tanggol, alam mo na kung sinong kinakalaban mo. Sige, iputok mo! Di ako pumapatay na walang kalaban-laban. Tayo! Duwag ka, Tanggol! Hayop ka, Pablo! Pablo! Tanggol! Hayop ka, Tanggol! Oh, Pablo! Tapusin na natin to! Ano, Tanggol? Kaya ba? Tanggol! Sige! Iputok mo kung kaya mo!
Pablo! Patay ka ngayon! Pablo! Tanggol! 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 Ayos ka lang?
Ayos lang ako, Bubbles.
Tumayo ka, Tanggol! Umuwi na tayo!